Nang gabing iyon ay nasa bahay ni Thea ang kanyang malalapit na kamag-anak, ang kanyang mga kapatid, bayaw at hipag. Ang ilang pamangkin ay naglalaro naman sa maliit na bakuran. Mag-aalas 7 pa lamang naman kasi ng gabi. Maliwanag harapan ng bahay dahil sa ilaw sa poste. Pangilang beses na nakikipag-meeting ang mga ito sa kapatid ni Thea sa dalaga. Ang issue, malaki ang pinagkukunan ni Thea ng mga pangkabuhayan na ibinigay sa kanyang mga kamag-anak. Paano kang nagkapera, Thea? Naibili mo ng jeep ang pasahero na second hand pero napakaayos pa si Noel. Nakabili ka rin ng 3 automatic na makina para sa Ate Mila mo kaya nakapagpatayo na siya ngayon ng patahian. Sinagot mo ang pag-abroad ng Kuya Ernesto mo at ako naman na ate mo ay natulungan mo sa pamamagitan ng pagpa-opera ng kidney ng asawa ko. Natutuwa sana kaming lahat pero nag-aalala kami baka kung anong ginagawa mo na hindi namin alam. Ipaalam mo sa amin, Thea. Huwag mong suluhin. Alam namin magkakaproblema ka niyan. Ang panganay sa lahat, si Lulu, ang nagsalita. Ayoko kayong isali sa problema. Kung sakaling magkaroon, ang perang maipagkawang gawa na ay hindi na maaaring mabawi. Saan man ang galing, ang mananagot lamang ay ang kumuha, hindi ang mga pinagbigyan. Iyan ang simpleng kaalaman ko sa batas. Formal ang sagot, walang palatandaan ng takot ang mukha ni Thea. Napakrus ang ate Mila ni Thea. Santissima, para mo na rin sinabi na may ginawa kang ang mali. Kung meron man, ang konsuelo ko lamang, Ate Mila, tuluyan na kayong lahat na magkaroon ng establisado sa buhay. Hindi niyo na kailangang manghingi o mangutang kung kani-kanino. Na alam ko namang hindi niyo ikasisiyang gawin. Thea, kami lamang ba ang mahalaga, paano ka? Napapaiyak si Lulu. Hindi tiyak kung dahil naaawa kay Thea o dahil masyado siyang nasaling ng pagmamahal at walang katulad na pagbibigay nito. Kung may asawa ako at mga anak, o kahit may nobyo man lang ako, magdadalawang isip siguro ako sa kung anumang ginawa ko. Pero Ate Lulu, solong katawan lang ako. Saan man ako dadalhin o pupulitin, walang iiyak, walang mauuliya. Kaya sigurado napakalakas ng loob ko. Ngumiti pa si Thea, tanda ng katatagan. Patuloy pa sana ang diskusyon nang marinig nila ang mga batang tila may kausap na estranghero sa ibaba. Tita Thea, may naghahanap sa'yo. Tumawag ang 8 taong pamangkin ni Thea, si Rica. Dumungaw sa bintana si Thea. Isang lalaking matayog ang tindig, gwapo ang mukha, makisig ang dating, ang nakatingala sa kanya. Ang ilaw na nagmula sa poste ay nagbigay ng malinaw na anggulo ng kabuuan nito, kumbaga sa litrato. Dorotea Bugari o Tia. Buo pa ang boses ng lalaki, may command of authority. Kaswal na sumagot si Thea. Klas nga ang lalaking nasa ibaba, pero hindi sapat ito para siya ay mataranta. Ako nga po, pamilyar ang mukha ng lalaking ito. Parang nakita na niya. Maaari ka bang makausap? Maaari kaya akong tumuloy? Suwabe talaga ang boses ng lalaki.
Pero on alert si Thea. May kutob na siya kung sino ito. Natatandaan na niya kung bakit ito pamilyar, kung saan niya nakita. Pagbabasa ang habi niya, lahat ng klaseng magazine at sari-saring libro. Sa mga pahina ng mga magazines niya, natunghayan ang litrato nito. Aba, mula nang pinag-interesa niya ang 10 milyon na iyon, ay nagre-research yata siya. Alam na niya kung sino ang major stockholder ng Bank of Alliance. Alam na rin niya kung sino ang solong anak ni Sylvester Guanzon, si Cyrus Sylvester Guanzon, at ito nga ngayon ang kaharap niya mismo. Ang nakatingala mula sa kanyang maliit na bakuran. Kalmado lang si Thea. Tuwid siyang nakipagtitigan sa panauhin. Tumuloy kayo. Isang sulyap lamang ni Thea sa kanyang mga kapatid at hipag ay naintindihan kagad ng mga ito na ang taong dumating ay hindi ordinaryong panauhin. Nakalarawan sa itsura ng mga kanyang kaanak ang pag-aalala, lalo na nang makapanhik na si Cyrus at sa isang pagsipat pa lamang sa personalidad nito ay nakita nila kagad na bigatin. Ilang saglit pa ay parang pinagpag ng kabahayan ng mga kaanak ni Thea. Mabilis na wala ang mga ito. Hindi naman eksaktong umalis, tumabi o nagkubli lamang para mabigyan ng pagkakataon si Thea na makapag-usap. Pinaupo ng dalaga si Cyrus. Nagpakilala muna ang binata. Ako si Cyrus Sylvester Guanzon. Anak ako ni Sylvester Guanzon. Kung tawagin siya sa Bank of Alliance ay SJ. Tumango lang si Thea. Formal niyang hinintay ang iba pang sasabihin ni Cyrus. Hindi siya nag-aapurang sumagot. Can I call you Thea? Ayon sa naging plano niya, napaka-friendly muna ni Cyrus sa subject na kanyang pag-iimbestiga. Kung gusto mo, tipid na ang salita. Wala pang kangiti-ngiti si Thea. Tawagin mo na rin ako sa first name ko. Call me Cyrus. I hope we can be friends, Thea. Doon umasim ang mukha ni Thea. Ano ba ang palagay sa akin ng mayamang unggoy na to? Bobo o uto-uto? Na hindi ko alam na kaya siya naparito ay dahil sa 10 milyong piso. Parang nakakaloko. Hope we can be friends daw, isigurado namang ididemanda nila ako. Iba ang lumabas sa bibig ni Thea. Hindi mga salitang diretso ang sapul, pero ganun pa rin ang kahulugan. Maaari ka namang huwag nilang magpaligoy-ligoy, Mr. Guanzon. Sabihin mo na kaagad kung ano talaga ang pakay mo. Nawala ang puto ng ngiti ni Cyrus. Kaagad nakilala ang palaban na karakter ng kaharap. Minamadali mo na rin lang ako, sige. Hindi ko na pahahabain pa. I'm here to convince you to return the Banks of Alliance the 10 million pesos you took. Walang gatol na sinabi ni Cyrus. Wala rin gatol na sagot ni Thea. Correction, Mr. Guanzon. I did not take the money. Ang halaga ngayon ay basta na lang nandun sa aking bank account at dahil nandun siya, natural iisipin kong akin siya. Kaya winithdraw ko siya hanggang sa huling sentimo ng 10 milyong pisong iyon. Bad faith, iyon ang pinakita ng iyong kilos. Kung hindi ka nagka-interest sa perang iyon, hindi ito kagad ilalabas sa bangko.
Nagtitimpi na naman sa galit si Cyrus. Naalala kasi niya ang payo ng ama. Daanin sa lamig ng ulo ang anumang sitwasyon. Wala raw mapapala ang pikon. Bakit hindi ko siya ilalabas sa bangko? Gusto ko na siyang gastahin. Marami akong kailangang bigyan. At saka paano kung mawala pa ang pera? Sarkastikong ngiti ang binigay ni Cyrus. Ang tao raw na nakagawa ng kasalanan, ang laging pinoproblema ay paano kung siya naman ang maiisahan. Dahil kay daling napunta sa iyong bank account ang 10 milyong piso, hindi pinaghirapan. Natakot ka naman ngayon na madali rin itong mawala. Mr. Guanzon, nag-aakusa na kayo. Kailangan yata ay may katabi akong abogado. Nakaismid si Thea. Abogado itong kaharap mo. Walang kayabangang sinabi si Cyrus. Kaya naman pala matindi kang mamilosopo. Ano nga ba ang panalo ko sa isang abogado? Kaya nga, Mr. Guanzon, saka na lamang tayo mag-usap kung ako'y may abogado na. Ipagpaumanhin mo, pero maaari ka nang umalis. Dumilim ang mukha ni Cyrus. Listen, lady, pasalamat ka at kinukuha namin ito ng paopo. Ang binabawi namin sa iyo ay pera ng bangko. Kung ginasta mo na ang kwartang hindi sa iyo, you're in big trouble. Lalo lamang tumapang si Thea sa hantaran na pang-uusig ni Cyrus. Lumapit pa nga ito sa binata at naghahapon ay dinulula ang kanyang magandang mukha sa hindi maipintang itsura ni Cyrus. Kung in big trouble nga ako, bakit nag-aaksaya ka pa ng panahon para kausapin ako? Bakit hindi na lang kayo magdemanda? Akala mo ba yung matatakot mo ako? Ang pilosopiya ng aming bangko ay give compassionate a chance. Ang umiiral sa board ay awa at pangunawa kung bakit mo nagawa. Kapag gutom ang isang tao talagang natutukso. Maiintindihan na namin kung nabawasan ang pera ng say 2,000. Hindi bali nang nabawas. Basta ibalik mo lang ang binawasan mo. Ngayon ay nagtangka na naman ng isang friendly ng ngiti ni Cyrus sa kaharap. Pero bilang ka naman siya kagad ni Thea. Nakakatawa ka naman. Kung may 10 milyong piso ako, hindi ako mamimigay ng 2,000 piso lang. At hindi ko magsosoli ng napakalaking halaga. Lalo ko na kung naniniwala ako na dahil nasa bangko ko ang 10 milyong piso, akin na yun. Palihim na dismiss si Cyrus sa unang round talo na siya. Heto at hindi man lang sa niya nayanig ang subject. Ang gusto na nga niyang itawag kay Thea ay suspect. Hindi lang naman sila naghain ng demanda. Pero kung dumulog na sila sa korte, may level ng suspect ang babaeng ito. Paano ba ito? Ah, two steps backward. Kakalma siya. Magre-retreat siya ng dalawang hakbang. Babalik muna siya dun sa unang approach na gusto niyang subukan na siyang suhestyon ng kanyang ama. Kukunin muna niya ang diplomasya ni Dorotea Bugari. Makikipagkaibigan muna. Hahaba-habaan na lamang niya ang kanyang pasensya. Titiisin niya ang pagtataray ni Thea. Titiisin. Teka, mahirap tiyakin ito. Basta pipilitin na lamang niya.